So hello guys, welcome back again sa ating programang The Action Man, no, at sa ating YouTube channel na The Action Man. Ayan, mega love shoutout po sa lahat natin ng mga viewers at sa ating mga ka-Action Man, mga kakampink nationwide, all over the world. Ayan. So mga ka-action, maghihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa ating live kanina. Ang unang live kasi natin kanina, walang audio. Hindi nyo po naririnig ang boses ko. Nasa 4 minutes po yun. So, nag-part 2 po tayo ng live, nagkaroon po siya ng audio hanggang 41 minutes po tayo. Ang problema, hindi ko po siya nalagyan on the time ng live ng thumbnail. Okay? Tapos, ang ginawa ko pagkatapos ko live mga ka-action, mga kakampink, pumunta ako sa studio ko para lagyan ng thumbnail. Okay? Nalagyan ko nga po ng thumbnail mga ka-action. Tapos, binura ko yung una kong video. Ang problema, ang aksidente ko na na-delete ang ating video, ang ating live na may audio na mayroong 41 minutes ang na-delete ko kanina. Kaya sorry po YouTube ha, I'm very sorry YouTube to ano, ayan. Kaya baka magtaka po kayo na bakit wala akong live, na wala yung live ko. Okay? Kasi ang nanatili ngayon ang walang audio. Kaya pinapaliwanag ko po sa inyo at naghihingi po ako ng pasensya kung bakit na-delete ko. Accidentally po. Ang i-delete ko po sana yung walang audio na mayroong 4 minutes lang mga ka-action. Eh, ang problema, instead na yun ang burahin ko, eh yung isa ang nabura ko, yung 41 minutes na may audio. Kaya pagpasensyahan nyo na po mga ka-action, mga kakampink ha. Baka kasi magugulat kayo na binura ko ang ano, accidentally lang po mga ka-action. But anyway, dumapo po tayo dito mga ka-action, mga kakampink sa latest update dito sa pag-interview kay Congresswoman Jinky Luistro ng Batangas City mga ka-action. So, bakit nga ba hinahabol ito o hinahanap si Attorney Harry Roque? Okay? So, ito po ang latest update. Ayan, magpapaliwanag po si Jinky Luistro, si Congresswoman Jinky Luistro mga ka-action. Panoorin po muna natin. So, pagpasensyahan nyo na mga ka-action ha, medyo may ingay kayo na maririnig ha. Oh, alam nyo naman yung lugar natin.
Ang itatanong ho namin sa inyo, ang marami nagtatanong kasi, bakit ba hinahabol ho natin at sinasabing nagtatago daw itong dating presidential spokesperson na si Attorney Harry Roque? Ano ho ang dapat nating habulin sa kanya? Bakit po?
If we will go back to the hearing of August 22, 2024, we asked questions about Biancham.
Opo. Biancham.
Ito pong Biancham Corporation ay pag-aari ng Roque family.
Okay.
At ito po ang may-ari ng property sa Tuba, Benguet, kung saan nahuli ang Chinese national who happened to be an IT employee of Lucky South 99.
So, kabayan, this is just one of the several circumstantial evidence which we have established already connecting Attorney Harry Roque to POGO operation. And then during the interpellation, we asked him about the audited financial statement of Biancham.
Opo.
Before 2016, 125,000 lang ang current assets. But in 2018, that was when EO 13 was issued, 2017, na utay-utay nang dumami ang POGO, it rose to 65 million.
Mhm. So oh.
So we asked him, saan po nanggaling yung 65 million?
Yun, oho.
Coming from 125,000 before 2016. Ang laking diferensya nun, kabayan, di ba?
Opo, opo. Opo.
And then his answer was, nagbenta po kami ng property sa multinational subdivision in Parañaque.
Sa Parañaque. Oho.
You should be responsible to all the statements that you're giving to Quadcom because you are under oath.
Oo, sumumpa ka.
So, for us to substantiate yung answer ni Attorney Harry Roque, we requested for the copy of the deed of sale. Nagbenta, so dapat may deed of sale. And then he expressed his commitment to produce. And then we also discovered another document. This is the General Information Sheet. We call it GIS, Biancham Corporation pa rin, no? 2020, I think that was March.
Aha.
Ang may-ari pa po ng 99% is Spouses Roque. And then come October 2020 also, the 99% was transferred to Attorney Percival Ortega. And then I asked, ano po ang naging mode of transfer? Paano po napalipat? Was it a deed of sale?
Napalipat.
Was it a donation?
Oho.
And then his answer was trust agreement. So again, to substantiate his answer, we requested for a copy of the trust agreement.
Mhm. Documents again.
And he expressed his commitment again to produce the document.
Okey.
And then we should recall also, kabayan, na nagkwento siya kay presidential spokesperson sometime in 2018, 2017, no?
Mhm, mhm.
And he even expressed na as a government employee, very limited ang income niya.
Okey.
So we asked for his SALN.
SALN, okey.
And he expressed his commitment again to produce the SALN. We also asked for his ITR, income tax return, both of Biancham and the spouses Roque.
Return.
And then he committed also to produce.
Okey.
Hindi naman pwede, kabayan, na you will be stating a lot of narrations during the committee hearing. And then if you are prompted to produce the document, eh bigla kang magmo-motion to quash.
Nang walang dokumento. Oh, yun. Oho. Anong ibig sabihin ho natin 'pag nag-motion to quash sa Congresswoman?
Diba?
Pinapawalang bisa po niya yung subpoena duces tecum, which is the order of the Quadcom for him to produce all these documents.
Ayan, patayin po muna natin mga ka-action, mga kakampink ha. So yun nga po mga ka-action, no? Yun yung ito, ang kapal-kapal naman ng mukha ni attorney, no? No? Eh, siya itong nagsabi na magpapasa siya ng kanyang dokumento, tapos gusto niya ipawalang bisa ang subpina ng komite na kung saan pinapasubpina ang mga dokumento. Di ba? Eh, hindi pa nga siya nagpasa ng dokumento, gusto niya na ipawalang bisa. O anong ibig sabihin nito, Harry Roque? Ibig sabihin lang nito, wala ka sigurong maisumite. Kasi gusto mo na agad ipawalang bisa ang nasabing subpina. Di ba? Kaya ito siguro, eh nagtatago na nga siguro. No? Baka ha? Baka lang nagtatago na ito. Kaya ito po ang hinahabol. Di ba? Ito yung hinahabol, ang mga dokumento. Di ba? Sa mga kanyang pagbinta at sa mga dokumento ng Pogo, di ba? At isa pa doon yung pag-join account niya kay ER. Oh. Ngayon, ano ka? Mag-aano ka agad ng ipapawalang bisa? Eh, ikaw itong nagsasabi na magsasumite ka ng iyong mga dokumento? Eh di nagmukha kang katawa-tawa, nagmukha kang sinungaling, di ba? Kasi kapag hindi ka makapagsumite, tapos nangako ka na ipapasa mo ang nasabing mga dokumento, eh hindi mo maipapasa, eh sinungaling ang tawag dun. Di ba? O, pagpasensyahan nyo na po ang aso ha, maingay po sa kapitbahay mga ka-action. O, tuloy po natin ito.
Yun lang naman hiningi natin, mga dokumento ho, ano, patunay sa mga sinasabi niya.
Yes, kabayan.
Oo.
And in relation to his motion to quash,
Eh, ba't meron pa siyang binabanggit na anti? Oh.
nag-raise po siya ng mga argument.
Oh.
Number one ay we are violating daw his right against self-incrimination. Again, we should remember the right against self-incrimination pertains only to testimonial evidence. Hindi po ito testimonial evidence, documentary evidence po ito. Object evidence. And then he raised also, hindi daw po relevant yung information.
Oo nga daw.
Why is it not relevant?
Wala daw relasyon in aid of legislation.
Yes, kabayan.
Oh.
And we should remember na It all started with Biancham, kung saan nahuli ang empleyado ng Lucky South 99.
Okay. Okay. Iyon.
Paano to hindi magiging relevant, di ba?
Opo, opo.
And then about the issue on inquiry in aid of legislation, dalawang beses na po natin yan nailatag during the Quadcom that this investigation will possibly lead to revisiting and amending Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pwede rin po nating bisitahin ang Code of Professional Responsibility of Government Officials.
Okay. Correct.
We can revisit also itong Code of Ethics ng mga lawyers na baka we are deviating already from what is allowed in serving your client and what are not allowed anymore. And we should go back to the hearings before Quadcom, ha?
Opo.
We were able to clearly establish na abuse ang ating rules on late registration of birth. So certainly, magkakaroon ng amendment ang PSA Charter. We also discovered the abuse in the issuance of visa. So certainly, i-revisit natin ang visa law or immigration law.
Yes, oo.
And then we should revisit also the laws pertaining to the use of internet and even the anti-money laundering law, kabayan.
Yun ang importante.
Paano nagkaroon ng transfer ng huge amounts of money na hindi namomonitor ng AMLA?
Oh. Yun.
May violation ba ang mga bangko when they are supposed to be reporting kapag ka nagkaroon ng transaction within the threshold amount, which is above 500,000 pesos?
Yun, correct, correct. Dapat. Oho, kini-question na kaagad pag pangkaraniwan tao.
Paano nakalusot itong mga transaction na to?
Ki-questionin kayo kung saan nyo nakuha yung pera na yon, kung anong source nyo, di ba?
That is true, kabayan.
Yun.
So, in other words, kabayan, to conclude, dalawang beses po siyang nag-file ng motion to quash. The first one, we denied for being unfounded. Wala hong basehan because we believe that we have sufficient legal provisions to support the subpoena duces tecum. And then the second motion to quash, we denied for being moot and academic. Eh bakit pa po namin sasagutin? Nasagot na namin during the first motion to quash.
Oh. Ano daw yung sinasabi niyang right to privacy?
Okay, kabayan, ito pong right to privacy, maliwanag po sinabi ng Supreme Court. If it is in conflict with the right to public information concerning public interest, and we talk about hierarchy of rights, ang sabi po ng Supreme Court, ang mag-pre-prevail ay right to public information.
Yun.
Ibig sabihin po, mas mataas ang karapatan ng mga Pilipinong mamamayan na malaman ang patungkol dito sa mga concerning public interest kaysa po sa private right to privacy.
Na malaman. Okay. Okay. Ay, ang sinasabi pa rin ho niya, abuse. Abuse of the power of the house.
To be very honest with you, kabayan, no, I don't see any abuse because we have to be reminded, ito pong mga documents na hinihingi natin kay Attorney Harry Roque, sa bibig niya nanggaling, hindi po sa Quadcom.
Okay.
Yon, siya kasi ang nagbida-bida. Tapos magrereklamo ka ngayon. Nag-aano ka ng squash. Aba, gusto mo agad ipawalang bisa ang nasabing mga subpoena sa mga dokumento. Eh kung hindi ka sana nagbida-bida na may mga dokumento ka, eh di sana, oh, hindi mangyari sa'yo to. Ngayon, hinahanapan ka ng mga dokumento. Oh. Tapos ngayon sasabihin mo, nadadamay na o nawawasak ng iyong pamilya? Hindi po winawasak ang iyong pamilya. Natural lang po yan. Eh may aligasyon laban sa'yo, dapat mong sagutin yan. Eh kung hindi ka sana nagpasikat na may mga dokumento ka, eh di sana hindi mangyari yan. O, sa'yo din, sa'yo bibig nang galing eh. Di ba? Sa'yo bibig nang galing. O, ngayon sisisihin mo, harapin mo yan. Kung hindi mo harapin, hintayin mo si General Torre ang maghanap sa'yo. Ah, simple lang, heartbeat ni General Torre naman, diditikin ang heartbeat mo.
Sinundan lang po namin yung mga kwento at sagot niya.
Okay.
Reason why we requested for the issuance of subpoena duces tecum. So he will produce ito pong mga documents which he mentioned during his testimony.
Yun. So, ang lahat ng yan ay nagsimula doon sa Biancham Corporation. In other words.
That is true, kabayan.
Yun.
And again, for the understanding of Filipino people, ang Biancham po ang may-ari ng bahay sa Tuba, Benguet, kung saan nahuli ang Chinese national na IT employee ng Lucky South 99.
Okay. Okay. Benguet. Oo. Oh. Wanted yun, di ba?
Yes, kabayan.
Opo, opo, opo.
And what a coincidence. What a coincidence na we are investigating on Lucky South, kung saan designated si Attorney Harry Roque as legal, no?
Oh. Oh. Okay. Okay.
He is designated as legal. And what a coincidence na dun pa sa bahay na pag-aari pala niya dahil pag-aari ng kumpanya niya, nahuli itong wanted na Chinese national who happened to be an IT employee of Lucky South 99.
Yun. Ay, ba't sabi, asawa daw ho niya may-ari? Nung una.
Yes, but actually, ang may-ari ay ang Biancham Corporation, which is a family corporation.
Family Corporation. Okay.
The registered owner of the property is Biancham.
Biancham.
But if you look into the articles of incorporation, ang may-ari ng Biancham is the Roque family.
Okay. May sinasabi po siyang property sa Bataan. Kasama ho ba yon?
Yes, this property in Bataan, this was the subject matter of the questions of the other congressmen dahil we're beginning to doubt, paano po kayo nakabili ng property dito sa Bataan? Kasi nga we should always look back dun sa kanyang statement na very limited ang income niya during the time being a government employee, no? But I have not evaluated really that Bataan property because I was able to focus myself dito sa Biancham.
Oh.
But I understand my colleagues in the Quadcom made a lot or raised a lot of questions about this Bataan property.
Yun. So, in other words, kaya ho natin na hinihingi ito, mga dokumentong ito, ay ito ay nanggaling na rin ho sa kanya mga pahayag habang kayo ay naghihiring. Nagsimula lang sa Biancham at ngayon ay hinahagila po ninyo yung mga dokumento na yon na nangako naman siyang isusumiti at siya rin na nagsabi nito, pero wala pa sinumiti ni isang dokumento at hanggang ngayon hindi pa rin siya nagpapakita, hinahanap na ho siya.
Tama, kabayan.
Yun.
And as a matter of fact, ako'y nagtatanong na nga sa sarili ko, meron ba talaga o wala na mga
Oh. Yun.
Yun.
Ito.
dokumentong ito?
Oh, wala pang...
Kasi kung meron,
Oh.
Yun talaga ang malaking tanong. Mayroon ba talagang dokumento o wala? 'Di ba? Napaka ano lang eh, napaka common ng sagot diyan mga ka-action. Kasi kung mayroon, isinumite niya na yan. So ibig sabihin, wala siya, hindi siya nagsusumite, tapos gusto niya pa mapawalang bisa ang subpina na sa mga dokumento, ibig sabihin, wala siguro siyang ikaka-submit. 'Di ba? <laughs>
Oh.
considering na nag-express siya ng commitment, why don't he produce?
Correct, correct. Oh.
After all, sa kanya mismo nanggaling, he was the one who volunteered to us all this information. We're only trying to substantiate kung anong mga sinabi niya during the August 22 hearing of Quadcom, kabayan.
Mhm. Okay. Yung nung mga dokumento na ito ay itong Biancham ay nabuo habang siya ay spokesman pa ng Pangulong Duterte. So nasa pamahalaan pa siya nagtatrabaho.
Ganito siya, kabayan, no? It was incorporated before 2016, bago umupo ang presidente.
Oo. Yun.
But you have to observe, ang pera ng Biancham before 2016 is only 125,000.
Yun yung oo.
And then in 2018, biglang tumaas na ng 65 million.
Ang bilis naman. Oo.
Well, if he is saying na
Isipin nyo mga ka-action ha, mula sa 25, tumaas ng 65 million. Sana all, Harry Roque.
Na limited ang income niya sa government. Ang question po namin, saan nanggaling yung 65 million?
Oho. May binabanggit pa siyang extrajudicial settlement daw ng kanyang auntie, yung estate ng auntie niya.
That is true. Yun daw pong trust agreement na naging basis ng transfer dun sa GIS ng Biancham from Spouses Roque to Attorney Percival Ortega is based on the judicial settlement of estate of his late aunt. So kasama din po ito sa aming sinasubpoena. And apparently to this date, wala pa po siyang nai-produce even one of the several documents that we are providing, asking him to produce.
Oh. Oo. Oh, Congresswoman, interesado rin ho kami yung binabanggit ninyo na siya ay nagbenta ng lupa sa multinational village sa Parañaque City. Interesado kami ho kasi yung <laughs> multinational village ay napakarami hong puguan doon at nagbebenta ang mga may-ari noon ng mga bahay, nagpaparenta ng mga bahay na napakalaki. So interesado rin ho kami malaman ang dokumento ng deed of sale ng lupa sa multinational village sa Parañaque City. Sino ang pinagbentahan niya? At ano na ngayon yung property na yon?
That is true, kabayan.
Oo.
Parang nare-recall ko during the hearing, ang sabi niya, pinagtayuan daw ito ng SM. But I also heard that observation na maraming POGO establishments doon.
SM? Opo. Yun lang, yun lang. Opo, opo.
Kaya ang gusto kong itanong, kabayan, ito ba'y another coincidence? Sobrang dami namang coincidences ito, ano, na ang property pala niya nandun sa POGO area ng Parañaque.
Aha. So, kaya baka kaya hindi nagpapakita siya, lumapit na rin ho siya sa Supreme Court?
Well, that is his right. Ito yung tinatawag natin, kabayan, na system of check and balances, no?
Okay. Yes, yes, yes.
And he has all the liberty to go to the Supreme Court to question the order of Quadcom denying his motion to quash, no? And kung ano man pong maging decision ng Supreme Court, of course, the Quadcom will be willing to abide as well.
Okay.
Bagaman I understand, mayroon din naman po tayong legal remedies in case hindi po tayo katigan ng Supreme Court.
Yun. Okay. Aabangan ho namin yan, Congresswoman. Maraming maraming salamat po. And again, good morning.
Maraming salamat po, kabayan, at magandang umaga po sa lahat ng kapwa natin Pilipino, lalo na po sa taga Bayan ng Mabini, Bauan, San Pascual, San Luis, Tubo at Tingloy.
Good morning. Yun. Ala eh. Sige po. Salamat po.
Okay, so yan po mga ka-action, mga kakampink ha. Malinaw-malinaw po ha kung bakit hinahabol ito si Harry Roque. Okay, na ngayon ay hindi natin alam kung nagtago-taguan na. Harry Roque, ikaw pala ang nangako ng mga dokumento. Bakit ikaw ngayon itong nagmosyon ng squash?
Eh, hindi ka sana nangako, 'di ba? Tapos ikaw din tong magpawalang bisa ng nasabing mga subpoena ng dokumento mo? Oh, yun yung matinding tanong o matinding naisip ni Congressman Luistro na napapaisip daw siya at napapatanong sa kanyang sarili kung mayroon nga ba o wala ba. Oh, yun yun, no? Kasi siya ang nangako eh. Nagbida-bida ka tapos hindi mo malang kaya ipasa. Sus Maria Joseph ka naman to, Roque. So yun lang po mga ka-action, mga kakampink, no, ang latest update. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.